So, isang truck na naman po ang ating deliver. Wait, magpupunas lang ako. Ayan. Isang wing van na naman po ang deliver natin tonight. Ang gabing-gabi, may meron tayong striker. Ayan, may white na striker. Oh, ang ganda, oh. Tapos, bakit na yung cellphone mo nga? Merong R K zero three.
Hindi po kayo e-bike.
Kus, tabi ka dun, ha. Lagay mo muna sa e-bike si ano, si Pixie tsaka si Cheesecake.
Sisi!
Galing ah. <laughs> Nakuha mo agad. Ako na mo nabili. Lagay mo dito sa e-bike. Ay, dun sa upuan. Sa upuan, Kus. Lagay mo sa upuan. Cheesecake, tawagin mo. Cheesecake! Ay, tumalon.
Dali. Babalik na po ako.
Dito, lagay mo sa e-bike. Dito.
Saan ba yun?
Dito sa labas. Diyan sa upuan.
Cheesecake!
So, ayun guys, oh, pagkakasya na ulit natin na ulit to sa Marikina Shop at i-distribute natin bukas. Mm, R K zero three version one. Cheesecake! Dito, bili lapit mo. Cheesecake!
Ayan guys, oh, bagong restock tayo ng Striker at R K zero three. P M lang po kayo sa mga interested.
December.
Ito ay meron tayong three D Striker.
Ha ha!
sixty twenty-three po ang battery niyan. And one thousand watts. Abang-abang po kayo sa ating vlog bukas. I-upload na po natin yung video ng ating customer na sikat. Sikat na vlogger. Then magbibigay din po tayo ulit ng mga prizes at papremyo sa ating mga followers, sa ating mga top fan. Kaya mag-subscribe na po kayo sa YouTube channel ni PaPa JoMz at dito sa ating Facebook page na Redkingdom Electric Bike. Oh, alis ka dyan. Meron po tayong four wheels. Meron po tayong R K ten B three na steering wheel, R K ten B two po na naka one thousand watts. Yung steering wheel natin one thousand five hundred watts po. Tapos yung L J B plus B three natin, yung malaking, uh, unit po. Parang halos kasing laki ng R K Aguila natin. Message po kayo dito sa page para sa mga inquiry nyo po.